Hello mga mamshi! Another mini vlog! Bali, nung Sunday pa nga ito ganap pero ngayon ko nga lang na-edit dahil nako, inabot na naman nga ng tamad ang mamshi. Simula nga kasi nung nag-collab kami ni Daddy Sherwin sa paggagawa ng mga content ay parang doon na nga lang na-focus yung attention namin.
Inyo. Hala.
Hala, di mo kaya, may pag-collab ang mag-asawa na to. <laughs> Kapag umuwi nga kami dito sa bukid, ito lang talaga yung nagsisilbi na safe place namin.
Namin.
Parang napaka-peaceful ba kapag nandito ka? Hay nako, pagpasensya nyo na nga kung ano itsurahin ko dyan dahil pagkagising ko nga ng umaga ay dumiretso na nga kaagad ako sa pagluluto. Dahil sobrang init na nga ng panahon ay nung nakaraan linggo pa nga namin na pagplanuhan na pupunta nga kami ngayon linggo sa ilog.
To.
Dahil matagal-tagal na nga rin ang huli nga kaming nakapunta.
Dahil.
Nagluto nga lang din ako ng sinukmani, pansit at saka nga ng gulaman.
Doon.
At nagluto nga lang din si Papa ng gabi para nga madala namin dun sa ilog.
Bumili.
Bumili na nga din kami ng isda dun sa may labasan para nga maiihaw. Medyo natagalan nga kami sa paghahanap ng pwesto dahil nga linggo ngayon ay napakadami nga naliligo. At halos lahat talaga ng mayroong cottage na masisilungan ay occupied na.
Ago.
Buti na lang at may nakita nga pwesto itong kapatid ko sa may gilid ng tulay. Napaganda pa nga ang pwesto namin dito dahil meron na nga lamesa at saka upuan.
An.
Pagkadating na pagkadating nga namin dito sa ilog ay nagsiliguan na nga kaagad itong mga bata. Ay makikita mo naman nga talaga yung kasabikan nila dito sa tubig.
Ta.
Dito nga lang ito sa may bagong silang river na malapit nga lang din sa barangay namin. Habang naliligo nga yung mga bata ay kami naman dito ay naghahanda na nga ng aming pagkain dahil nga tanghali na rin.
Habang.
Hindi na nga kami nagdala ng pinggan dahil sabi nga namin ay magbubudol fight na nga lang kami.
Rin.
At isa pa para bawas hugasin na rin syempre. Maya-maya pa nga ay dumating na rin dito sila Tita Mayra at medyo nahirapan pa nga na hanapin kami dahil tago nga itong pwesto namin. Kahit sobrang init nga ng panahon ay malamig nga ang simoy ng hangin kapag andito nga sa ilog. Nauna na nga kami dito at si Papa nga ay susunod na lang sa amin dahil nga may mga service pa siya sa bayan. Alam mo naman yun, triple-triple na ang pagkayod dahil dun sa madaming problema na iniwan ng anyway, balik na nga ulit tayo dito sa aking video.
Yan. Isa.
Baka mapakwento na naman tayo ng mga hinanakit natin sa buhay. Hala, walang ganun. Ito lang talaga yung pinakagusto ko sa lahat.
Yung
Tipong mabubusog ka na nga lang sa kakatawa. Dahil sobrang sarap talaga sa pakiramdam kapag pamilya mo palagi yung nakakasama mo. At napapaisip ka na lang din talaga na sobrang bilis lang talaga ng panahon.
At.
Na yung mga bata nag-uunahan palagi tumulbog sa tubig sa tuwing ang may family outing. Hihingi na nga lang sa magulang na makakain. Ay kami na nga ay naghahanda ngayon. Pero nanay na nanay talaga ang atake ko dyan mga mamshi. Kung sa bagay, sanay naman na talaga ako magpakananay sa mga kapatid ko kahit noon pa. Nabusog talaga ako at sobrang sakit nga ng tiyan ko ng time na yan dahil nga naghalo-halo na yung kinain ko mga mamshi. Ikaw ba naman na may mangga, may singkamas, meron pang gelatin. Ay nako talaga.
Ga.
Atake na naman nga ang katakawan ng babae na to. Para bumaba nga yung mga kinain ko ay nag-decide nga ako na tumulbog na muna dito sa may ilog. Nung una nga ay parang ayoko pa dahil nako sobrang lamig ng tubig kahit napakainit nga ng panahon.
Log.
Pero dahil nabasa na din naman nga ako ay yan, natuluyan na nga rin ako naligo. Naligo na nga rin yung kapatid ko dahil aba ay natural wala naman na kami ibang gagawin dito. Nagkwentuhan nga lang pala kami dyan at pinag-usapan na naman nga namin yung buhay ng may buhay. Hala, thank you palagi sa panonood.
Charis.
Bye!
So ano? Solo fight? Pasok. Yeah.
Kita sa camera.
Hoy, baka sa inyo yung nakaharap. Kapal nyo pala.
Sa inyo talaga.
Hey!
Sa inyo lang pala.
Hey! Patay mo na nga sabi.
Patay na!
Ikaw na, para may...
Jojo ka lang.
Namatalan. Tara, patay mo, dali.
Tara, tingnan mo nga. Sa'yo ako maniniwala. Tingnan mo.
Patay mo, talan, dali.
O, di ba patay na talan na, no?
Patay ko ay.
O, patay na nga.
Di patay!
Madilim.
Oh, hindi patay.
Ay, ano, ano nangyari?
O, patayin mo.
Tara, patayin mo na.